Sumali sa amin habang sumisid kami sa kamangha-manghang mundo ng tinantyang kita ni Doc Wellie Ong para sa kanyang channel sa YouTube noong twenty twenty-five. Galugarin namin ang kanyang diskarte sa nilalaman, paglago ng viewership, at potensyal na kita ng ad, na inihayag kung paano binabantayan ng makabagong tagalikha na ito ang kanyang pagnanasa. Tuklasin ang mga lihim sa likod ng kanyang tagumpay at kung ano ang hinaharap para sa kanyang channel, kabilang ang pag-iba-iba at pakikipagsosyo. Huwag palampasin ang matalinong breakdown na ito.
Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
Ang kanyang subscribers ay umabot ng ten million. At ang kanyang sa kanyang video views ay umabot ng one point six billion. Sa kanya namang videos upload ay umabot ng seven point one thousand. Na-create ang channel noong March thirty-one, two thousand seven. Ito na tayo sa kanyang total grade. Ang kanyang total grade ay B plus. At ang kanyang Social Blade rank ay pang fifty-one thousand nine hundred fifteen. Sa kanya namang subscribers rank ay pang four hundred sixty-four. At sa kanyang views rank guys ay eleven thousand five hundred fifty-seven. At ang kanyang country rank Philippines ay pang fifteen. At ang kanyang educational rank ay ninety-four. Sa kanyang subscribers rank for the last thirty days ay walang pumasok. Sa kanyang views for the last thirty days ay may pumasok na eleven million views.
Mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
Dito na tayo sa kanyang for the last thirty days. Ang kanyang lowest earnings for the last thirty days ay two point eight thousand U S dollar. Kung ating i-convert ito sa piso, ay ito ay nagkakahalaga ng one hundred sixty thousand six hundred thirty-eight point zero two nine. At dito naman sa kanyang highest earnings for the last thirty days ay forty-five thousand U S dollar. Kung ating i-convert ito sa piso, ito ay nagkakahalaga ng two million five hundred eighty-one thousand six hundred eighty-two point six zero eight eight.